Hi friends! So ngayon, meron kasi akong binili kanina ng mga cakes. So talaga, hindi, yung parang mga tiramisu, pa ba yun? Pistachio, parang ganyan. Kasi meron ako nakitang vlog na taga dito lang sa area namin. Tapos meron daw dito nagbebenta ng cake. Yung uso ngayon na parang isang llanera siyang mahabang ganyan. Tapos kina-cut nila ng malalaking sizes. Tapos binibenta nila. Depende na sa kanila. Kasi dito yung nagbebenta 150 pesos. So pumunta ako ngayon doon sa Triumph, malapit sa Jollibee. Pagdating ko, wala doon. Tapos di nagtanong ako, sabi ko, yung may nagtitinda po dito na mga cakes, ganyan, ganito. Sabi niya, wala, wala akong alam. Ano sila, multo? <laughs> Kaya sabi ko, saan kaya yon? So ngayon, tara, tikman na natin. Binili ko pala yung mga cake na yon or parang dessert na yon doon sa Star 8 Pharmacy. Pero doon sa baba may nakalagay na coffee, prof, <laughs> basta ganun, may nakalagay doon sa baba. So doon ko siya binili. Nakita niyo naman sa video doon sa una kanina. Tara, tikman na natin. So itong una, yung Biscoff. Ito po ay 150 pesos. Isang ganito siya. Hindi ko lang alam kung ilang ml to. Kasi parang wala naman nakalagay. So ito yung itsura niya sa loob. Ayan. Punong-puno naman siya. Ayan. Ito po ay 130 pesos naman. Ayan. Ayan. Tapos ito naman yung last, yung pistachio. Ayan. So tara, tikman natin. Ito muna yung tiramisu. Ayan. Actually, doon ako bumibili sa kanila ng moist cake. Masarap naman. So, check natin tong mga ganito nilang box. Tamang-tama lang yung lasa. Hindi siya matamis, hindi rin siya matabang. Masarap siya. Sobrang malambot. Hindi ko lang alam kung kailangan ba sila ilagay sa freezer kasi medyo sobrang lambot nila. Para sa akin, okay lang. Hindi sobrang masarap, hindi naman sobrang hindi masarap. <laughs> Not bad for 130 pesos. So, yung next, ito namang Biscoff. Actually, first time kong makakatikim nito, kaya hindi ko talaga alam kung ano ang lasa nito. Kung ganito ba talaga yung lasa dapat. Sobrang lambot.
So yun nga, hindi pa kasi ako nakakatikim talaga ng Biscoff sa iba. Ito pala yung una kaya okay lang. Nitong sa harap, para siyang merengue. Ayan o. Oh. Ayan siya. Parang ganun. Parang, basta. Ito naman yung pistachio. Ayan. Meron siyang green-green sa loob. Parang nilagyan ng color, food color, no? Para maging, kasi kukulay niya. Okay naman. Pero, wala siya yung lasa na, wow, sarap! Parang ganun. So, yun lamang po ang aking video for today and I hope magkaroon kayo ng idea kung bibili ba kayo. <laughs> So, para sa akin, sa mga nabili ko, yung number 1 na tiramisu, para sa akin, 7 out of 10 siya. Yung Biscoff naman niya, parang mga 6 out of 10. Same with pistachio, parang 5 pa nga eh. Oo, kasi hindi ko talaga alam kung ganyan ba talaga dapat ang lasa nila. Pero parang more on cream yung natikman ko. Wala talaga yung parang pinaka-flavor niya na Biscoff. Wala talaga yung lasa niya na pistachio. Pag sinabi mo kasing pistachio, parang, wow, dapat delicioso to. Wow. Ang arte yan. So, yun lamang po for today's video. And I hope nagkaroon kayo ng idea kung bibili ba kayo or hindi. Bye! Kung tatanungin niyo pala ako kung happy ako sa nabili kong tatlo, siguro mga ganito lang. <laughs> O, kasi kapag happy ka, ganyan, di ba? <laughs> Hello, kay wow! Yummy! Okay. Ngayon, ganito lang. <laughs> Parang sad din, no? Yan lang, bye.